Pag alam mong masarap, dapat tinitikman ni Kabayaw yan. Kaya naman pinuntahan ko agad ang kainan ni Tatay Bonjing. Yung nagtrending sa social media, yung nilagang pata at yung nilagang ribs. Ito po yung covered court na pwesto ni Tatay Bonjing. So wala na ho si Tatay Bonjing dito. Ah, baka hanapin nyo siya at puntahan nyo. Pero hindi mo kayo maliligaw kasi meron nakalagay na this way to Tatay Bonjing. At di naman kayo maliligaw mga kabayaw, walking distance lang yan, hindi ganong kalayuan sa kanya mismong pwesto. Puntahan natin. Ah, medyo nakakaistorbo na kasi at marami nang pumupuntang tao at dinadayo na kasi siya. Kaya hindi na ah, pwede siyang pumwesto doon. Siguro nareklamo si tatay, so umupa na lang siya. So ito na nga yung pwesto ni Tatay Bonjing. Nasa gilid siya. Ayan. Ayan. Ayan yung pwesto ni tatay. Ano po, magandang tanghali po.
Ano po?
Kabayaw po. Ay, nakita ko kayo kanina, nakakasalubong ko kayo eh.
Ah.
Nalipat na pala kayo tayo, no?
Oo, eh, kailangan umupa dahil nakakaistorbo ko sa court, eh.
Ah, kaya nalipat na kayo dito. Ito, sarili nyo na to.
Opo, inuupahan ko na po.
Ah, inuupahan. O, tay, para hindi sila maligaw, saan sila ulit ah, makikita itong kainan nyo po?
Sa M. Natividad po. Ah, kapiraso lang po eh, ng cover court na tatanaw naman.
Ah, man, kilalang kilala naman po kayo dito.
Opo.
Maiba tayo, tay, nga pala, ilang taon na kayo nagtitinda ng ganito?
Almost forty years na po.
forty years. Oh, napakatagal na pala.
Hmm.
Talagang, yun na po talaga ang trabaho nyo.
Ano, yun lang po. Eh, ang trabaho ko po nung araw, gumagawa ng relo. Eh, humina po yung mata ko, kaya tumigil na.
Mm. Ah, okay. Oh. Tapos tay, ang balita ko parang nag-iba yata yung oras ng kainan nyo. Aga, anong oras na?
Opo. Ah, four ano po, four alas kwatro ng madaling araw na.
Alas kwatro ng madaling araw hanggang hanggang maubos.
Maubos lang po yung paninda ko.
Kasi dati da, ba- napanood ko dito sa social media, kalahating oras, ubos na.
Opo.
So ginawa nyo, dinamihan nyo na.
Opo, dinagdag dinagdagan ko gawa ng umuupa na ako, eh.
Di- Dinagdagan nyo na, meron na kayong mga lutong ulam, may, meron na kayong pata, meron na kayong dinuguan, kaldereta.
Ulam po, oo. Opo, tsaka kaldereta.
Ayan, napakaraming vlogger na palang pumunta dito, no?
Opo.
Talagang dinudumog na kayo, tay. Pwede makita yan, nanay, yung, yung ribs.
Pwede po. Pasok po tayo. Ayan ang mga Manileño din. Namigay ng mga
Ah, hello po. Hello po.
Sila lang po ah.
<laughs> Sabihin mo yung ano mo.
Hindi, solid dito kay tatay. Subukan nyo. Sarap yung pata.
Hello, Kamanya. Lagi po yung kumakain dito, tay.
Opo.
Mm. Taga rito rin po kayo.
Oo, taga
Palengke.
Mm.
Felix Huertas.
Dinadayo niyo pa to.
Hmm. Barangay three six five.
Yeah. <laughs> Ah, sila kuya. Kuya, lagi pa kayo kumakain dito?
Oo, tagal na.
Oo.
Doon pa lang sa court.
Okay na kami dito.
Sa court.
Sa court pa lang.
Oh, sa court pa lang, no?
Tagal na, bata pa lang ako.
Doon pa lang sa ano, doon pa lang sa court.
Sabi nga raw, forty years eh. <laughs> At ito na nga, nandito na nga pala tayo sa kainan ni Tatay Bonjing. Finally, nakapunta na po tayo para matikman yung pinipilahan, dinudumog, yung pata ni Tatay. So, umorder tayo ng mga bestseller niya kasi dati nung una, wala pang mga gantong luto katulad ng mga kaldereta. Ngayon, nilagyan po nila. Ito nga pala yung pinaka-famous niya, yung pata. Yan, pata ng baboy. Sabi wala mga extender ng pampalasa to. Asin, tsaka paminta lang ang nilalagay. At nagbumili rin tayo ng mga laman. Ayan, yung laman niya. Wala na tayong inabot ng ribs eh. Pero siya merong konting ribs, isang piraso na lang. At yung kaldereta, kaldereta ng baboy. So, tikman na natin. Unahin natin yung sabaw.
Walang
Mm.
Kaya ni mga pa din nila, oh,
Ah, mismo yung lasa ng pata na pinagkuluan, yun ang malalasahan nyo dito. Tapos yung lambot, grabe oh. Halos humihiwalay na. Oh, humihiwalay na talaga oh.
Meron pa, iwang bonjing.
Grabe.
Marami pa po. Ito pa po.
Cheers.
Inaabot kami ng alas kwatro, alas singko.
Ay, mayaman ka na.
Ay, sana nga.
Yung isa, oh, doon sa kaldereta, na T V, sarap, di ba? Kaya lang, medyo mataas to, one fifty.
O, sa akin, eighty-five lang.
Natural natural, napakasarap, grabe.
Mataas na, dati isang daan na yung kaldereta.
Kami nagsandaan na rin kami.
Tikman naman natin yung ribs.
Oo, kami nagsandaan na rin kami kasi nagbabayad na rin kami ng buwis.
Ito yung ribs. Kakamayin ko na. Lagyan natin ng patis ulit.
Bakit naman? Ano sa'yo, yung patang malaki-malaki?
Mm.
Ay, pata malaki, pata rice.
Napakalambot, grabe.
Ito, mas...
Pata rice, ay, ah, tumaas, isang daan na rin. Saan pinili ko? Tinago mo?
Ito ang pinakamalaki, oh.
Ano, galit ka? Alam ko, tinago mo eh.
Ito na nga yung the best. Ayaw mo pa. Yung pinili mo, mas maliit yun.
Ano to? Ano to? Naka-live? Oh, naka-live ka! Oh. Hi! Oh.
Vlogger yan.
Naka-live si Kuya eh.
Vlogger yan.
Oh, vlogger ba to?
Oo, maingay mo, kuya eh. Oh.
Hindi ko alam.
Okay lang po.
Okay, God first.
<laughs>
Oh. Vlogger pala eh.
Tikman natin yung pork caldereta niya. Luto Kapampangan daw to, luto ni nanay. Okay po, sige, dito po.
Oh, oh.
<laughs>
Vlogger pala ito eh.
Ginagawa mo.
Oo nga pala. Sorry, sorry. Baka magalit.
Tikman natin.
Kaya ito bawang.
Grabe. Ang sarap ng pork caldereta niya. Lutong Kapampangan nga. The best. Very good. Nga pala mga kabayaw, nagkakahalaga lang po ng eighty-five pesos yung pata niya. Ito mga ribs na may konting laman ay eighty-five pesos din. Yung pork caldereta, eighty-five pesos din. At yung rice nila ay fifteen pesos. So napaka-affordable po nito, napakasulit. Dayo-dayo niyo po. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Tatay, Nay. Hanggang
Ah, salamat din.
sa muli.
Okay.
Paalam!